Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Philippines! Good morning, good morning, good morning, good morning, Oas, Albay! So, papunta tayo, guys, sa trabaho. Mind setting ba? Sana marami tayong matulungan ngayong araw na to. At sana maging maganda ang transaksyon sa ating opisina sa araw na to. And sana maraming blessings sa pumasok, maraming clients sa pumasok para mag-avail ng aming product. So yan guys, paalis na ako sa bahay, papunta na sa opisina sa Polangui, Albay. So ang panahon ngayon guys, naayon sa mga riders, napakagandang panahon, mainit, at wala yatang balak umulan sa araw na to. So, ito guys, dahan-dahan lang tayo para sa kaligtasan at para sa seguridad. And sana maging ligtas din ang ating mga makasalubong na sasakyan at mga sumusunod sa atin para makaiwas sa anumang katibaadan. So, dito tayo guys sa parte ng Cabangan, Oas, Albay. So, napakaluwag ng kalsada. Wala pang masyadong sasakyan at talagang hindi naman matraffic sa lugar na to kasi nasa highway tayo. So, dito tayo guys sa malapit sa tulay ng Cabangan, Polangui and Oas. Sa kabila po nitong tulay na to, ito yung boundary ng Oas and Polangui. So after ng tulay, sa Barangay Basud sa right side and Barangay Ubaliw sa left side. Napakaganda ng panahon ngayon guys. Napakagandang mag-ride pag ganitong panahon. Itong Oas Polangui, kung walang traffic ay tinatakbo lang itong mga 2 to 3 minutes kapag ang takbo talaga ay mabilis. Since tayo ay takbong pogi, kahit hindi naman pogi, takbong, sabi nga, takbong may uuwiang pamilya na naghahantay. Kaya guys, At kapag nagmumotor tayo ay talagang kailangan natin na magdobleng ingat para makaiwas sa anumang aksidente. Huwag mainit ang ulo kapag nasa kalsada. Kasi yan ang resulta ng mga road rage sa kalsada kapag talaga wala kayong baon na pasensya. So dito guys, papasok na tayo ng sentrong Polangui. Wala pang ganong sakyan sa part na to. Kapag rush hour, matraffic din talaga dito sa part ng sa harap ng LCC dalawa. So sa ngayon, dahil maaga pa naman, wala pang masyadong sakyan at wala pang gaanong traffic. So market day pala dito sa Polangui kapag Huwebes at Sunday. So dito sa parting to, sa harap ng Pamiliang Bayan ng Polangui, so marami ng sakyan nakapark dahil sa market day. So yun guys, malapit na ako sa opisina. So liko tayo dyan sa unahan pa kanan and makita po natin ang office. So up. So yan guys, abot na ng ating opisina. So hanggang dito lang muna guys. Ingat tayong lahat and God bless to all. Babu!